Sinabi niya yung apo ko makulit, hindi naman pala nakasindi.
Ayan, nakasindi na. Takbo-takbo ka na. If you want. <laughs> Ito po ang aming bahay-bahay, ang aming barong-barong. Ito po, dito po sa ano to, sa Taal po, sa Taal, Batangas. Mga kapatid, nandito po tayo ngayon sa Pinas. Ito po yung aming barong-barong.
Sabi naman silikon. Malayo naman yung kusina.
Oh, hindi naman nakikita ang mukha.
Talk mo yung mga ano ni Lolo, dali. Yung mga friend ni Lolo. Gusto, usap mo yung mga friend ni Lolo. Yung ikaw sa kusina.
Dali ka, dali.
Kala mo hindi ko makukuha yan.
Talk to them.
Balik, balik.
Talk to my friend Victor.
Balik, balik. Oha. Tapos ganun.
Two minutes.
Tapos ganon.
Para ma- pagbalik namin, kakain na tayo agad. Kasi gutom na ako. ah. Tapos tulog na ako.
Tapos ganon.
Tapos alas dos ulit gising kayo ni Papa.
Kapal ng gising. Gusto na matulog pa kami.
Hindi kita ginising ito.
Kasi,
Kaya lumabas ka na lang sa sala ka.
look, look, look.
Si Alice yung kinausap mo, nandiyan siya.
I'm on again.
Kag kanina? Kagabi?
Hmm. Paglabas ko nga mga kakart, umihi ako. Sabi ko, ate, umalis ka nga ng upo.
Hindi talaga to umandar, kuya.
Nakatuwad kasi sa upo ang parang lilipad na.
Ha? Yung TV hindi talaga umandar?
Ano
Ah, ito?
Oo.
Pero hindi ko, hindi ko maano ng cable.
Ah.
Hindi kasya yung cable.
Eh kung bibilhan ng ano ng cable sa likod.
Hindi ko alam kung anong tawag dun eh.
Ah.
Yung kinakabit para magkasya yung cable parang dito sa Pilipinas. Ano kasi yan eh, Euro TV. Sa Europe niya yung binili, di ba?
Hmm.
Hmm.
Magkaiba yung standard ng TV ng Asia at saka ng Europe.
Eh kung bilhan natin ang sinasabi mo.
Hindi ko alam kung anong tawag dun eh.
May, hindi ko rin alam kung ano, paano bibilhin niyo.
Para magamit mo na.
Ang ganda sana ng panooran ng cargo.
Sasabihin natin, meron kami TV ng Europe.
Galing sa Europe.
Oo, hindi namin alam kung ano yung galing para saksakan ng antena ng cable.
Hindi na masaksakan ng antena ng cable.
Ano ba bibili namin?
Hi!
Para doon sa TV at saka sa cable.
Pwede.
Itanong natin.
Subukan mo.
Oo, itanong natin.
Ay, hindi na pala ang regalo niya.
Para magamit natin, sayang.
Hmm.
Yung ano niya, mando, wala na.
Yung ano?
Yung ganyan.
Yung remote nandiyan pa siguro.
Oo.
Hindi ko lang alam. Ano? Ito oh.
Ayan. Babatirihan na lang natin. Baka sakaling manda, bili kami, bili tayo sa Ace. Bilhan natin sa Ace. Magtatanong ako doon.
Baka, baka pwede pa lang.
Oo.
Hindi naman siguro sira. Hindi pa naman yan sira, di ba?
Hindi.
Hindi, hindi yan sila.
Sayang.
Magagamit namin yan doon, kaya lang eh. Hindi na lang ito.
Ganyan din naman yung pinalit natin. Kasi ang pinalit namin na TV, yung direktang may internet na.
Yung ano, yung katulad ng TV dito, yun yun.
Yung
Yung may cable, ay may ano na,
Oo.
uh, internet ready.
may YouTube na. Oo.
Mm.
May YouTube na, may lahat-lahat. Yun ang ipinalit namin.
Smart TV.
Oo, smart TV.
Oh, smart TV.
Kaya inuwi na namin yan.
Smart TV.
Kasi yan, hindi yan smart.
Mm, yeah. Regular TV lang.
Normal lang yan. Normal lang yan. Para magamit. Pero ganyan kalaki din pinalit natin, mano.
Mm.
Ganyan din kalaki ang pinalit namin, kuya. Sa TV Smart.
Yung ano, yung pwede nang panoorin ng YouTube.
Mm.
Mm.
Ganyan din kalaki pinalit.
Ganyan ganyan, yung nandito may likod mo.
Ano ba nangyari dito, kuya?
Yun nga.
Bakit hindi na magamit?
Naka-blind off si Kuya.
Alin?
Yung nasa likod.
Oo, pagka yung parang hindi siya nagre-reset, pag sinaksak mo sa, sa kuryente, yung logo lang niya nag-iikot-ikot lang.
Mm.
Doon yung TV namin pag nag, ano, mo nag-brown na o nagkaroon na, ano, si Ben lang nag-aayos. Siya lang nagkakakalkal. Na ayos na ulit.
Parang hindi nagre-reset eh.
Mm.
Hindi ko alam kung paano.
O papa.
Gagawin.
Ayoko namang bitbitin, baka mabasag. Sayang naman. Yung hanapan mo ng magre-repair, sayang naman, dala-dala mo, tapos eh kung mabasag habang malubak, hindi lalo masira.
Mm. Eh di mag ano, mag magtanong muna bago dalhin.
Hindi, maghanap ka muna bago dadalhin mo na lang.
Hindi sa may kay Kevin meron.
Nadala na kasi ako magdala ng repair dito dahil nga yung washing machine na
Pagprito ko ng
Isa.
pina-repair namin ng ano lang ng pera.
Nang-fake siya sa washing machine eh.
Kaya nadala na ako.
Nagbayad siya, tapos hindi naman nagpunta.
Pagka ganun, di ka magba-advance. Punta ka muna
Kain na na!
Paano nangingi ng pera
gawin mo.
I'm doing vlog, vlogger.
pambili daw ng ano, capacitor?
Yeah, nothing.
Eh, di nangingi siya.
Oo nga, tapos di naman nagbalik, no?
Okay na?
Kaya na, dali na natin to.
Hmm. Okay mga kapatid, maraming maraming salamat. Thank you, thank you po.
Sabi ko naman.
<laughs> Eh wala, sabi mo, tayo-tayo na eh. Bye-bye po, bye-bye. Salamat po.